Daan lang, magkakapasko ka niyan.
Kaya nga, baka kahit na umabot na apat na raan, para may pera ako noon.
No? Ha?
Pag-gastos ako na, pabili ulam. Oo.
Oo.
Oo. Wala na akong pera ngayon. Wala.
Ninong, pagka ano, pagmamanuhan mo si
Nag-rest na lang Pasko. Ito. Ilang araw ba?
mga dalo, eh, matagal-tagal pa rin ng konti eh.
Tres na ngayon.
Oo.
Pwede.
Mga dalawampung araw pa siguro.
Ay, pare.
Oo. Eh, sa, sa ano ba?
Ay, sandali lang yun. Hindi na ako maiinip eh.
Magsisimba ka ba? Simbang gabi.
Ha?
Simbang gabi.
Ha?
Ha?
Sa, yan.
Sa ano? Hindi ka ba nagsisimbang gabi?
Hindi na ako sino.
Eh, bakit? Bakit di ka ba nagsisimba?
Ha?
Bakit?
Hindi. Sila lang.
Eh, sabi, sabi nga ni Kokoy kanina, bibigyan kang araw ng singkwenta. Eh, hindi ko eh kaagad ibibigay yung ano, pagkat di ka nagmamano yun.
Yun nga.
Eh, sabi, si, Bro, si Bronson, eh nga.
So, Bronson na. Ano ang nagtawag sa akin? Bronson.
Oo.
Yun ang sino sa akin. Anong pangalan sa akin ng Bronson?
Ha?
Saka sa akin. Ang pangalan mo lang pala. Bronson na lang.
Ah, siya ba nagpangalan sa inyo? No, maganda-ganda nga yun. Kaysa sa, kaysa sa S T.
Bronson. Bronson.
Naku po.
Eh, Resty ka. Kita ka Resty. Sabi kayo. Bronson na lang.
Mas maganda talaga yung Bronson.
Bronson! Po!
Oo.
Bronson! Po!
Mang, mangungupo ka talaga.
Ayun! Oo, oh, tanda siguro ko. Ako, ako, bata ako.
Oo.
Kaya lang, parang matatanda. Ganun.
Oo. Tsaka pagmamanuhan mo tuwing Pasko.
Oo, mari matatanda. Ano, ba, mano ka?
Mm.
Ako, babawanin ko muna rin. Pag-aralan, hindi ko makuha dyan eh. Bata, eh.
Alin?
Yan, delikado yan.
Hindi, hindi. Nandun si Mamboy.
Ala, umalis man boy. Nakita on eh, sa tricycle. Kumita, binabaw ko lang, binabaw ka.
Hindi, maraming, maraming bantay ron.
Lako eh. Lako rin na.
Ayun, mag, sa Pasko, magmamano ka rin dyan.
Diba?
Magbibigay yan, twenty.
Oh, pwede na yun.
Ay, po, pwede na yun, no?
Oh, pambili ulam.
Oo. Sayang din yun.
Sayang din yun.
Oo. Ay, kay Coco, singkwenta na agad. Ba, singkwenta, magmamano ka lang. Basta pagdat pagdating ng Pasko, punta mo na rito, magmano ka na agad. Yun.
Hindi, paano ako Pasko ah.
Ha?
Maliligo ako pag Pasko. Hindi ka, hindi ganyan ka mamano ganyan.
Siyempre.
Kakigising mo na, pinakayaw yun.
<laughs> Pero, oo, siyempre, maliligo.
Oo. Maliligo.
Tsaka yung pa, yung, yung magandang baro mo, suot mo yun.
Nakarang Pasko, naligo ako eh. Oo, may, may stepin ako rin eh.
Oo nga, tsaka yung magandang baro.
Siguro ko, ko, pangit yun.
Oo.
Araw-araw lang yun.
Hindi, yung magandang baro mo nga. Susuot mo yung magandang baro mo. Binili ka naman nanay mo.
Ano din, meron dun.
Yung bago. Kailangan bago, yung hindi mo pa naisusuot.
Yung, yung dati, nasuot na ako, R R D.
Ayun, oo.
Nasuot na yun.
Ah, nasuot mo na.
Oo.
Hindi, may bago yun.
Pwede pa rin ito, ito.
Oo.
No.
Oo.
Eh, ninang mo ba si Gloria yung Cesar? Ninang mo pala yun.
Mamano ko ron.
Sana pagka nakikita mo, lagi ka nagmamano para maaalala ka lagi.
Nino, nakangitim.
Ay, ni si Ninong, Ninong Cesar, Ninong Cesar mo.
<laughs> Nadali. Yan. Ano. Ah.
Bibigyan ka no. Mga singkwenta lang, bibigyan ka no.
Oh, kwenta nga rin ibigay sa akin.
Oo.
Hindi ng Gloria.
Oh, ayun, malaki-laki na yun. Eh, siguro, mga limandaan, meron ka dyan sa Pasko.
Hindi kapitan. Kwenta rin. Oo.
Nagpupunta ka ba ron?
Oo, bibigyan ng kwenta.
Ah, ay mainam pala eh.
Kapitan. Hindi, tandaan na yun. Oo.
Oo.
Oo, no. Tandaan na.
Oo.
Tandaan na, no.
Eh, ni, ni okay pa.
Oo, ko, one fifty.
one fifty. O, di na, magmano ka, kay Jimmy. Doon sa nanay Jimmy. Kilala ka nun ah.
Oo, yun.
Eh, Kiruwil pa, Kiruwil.
Yun, ito.
twenty. twenty lang yun. Maliit pagbigay yun. Eh, kahit na, pambili na rin ang ulam yun.
Kaya, nanlete. Nanlete.
Nanang lete. O yun, fifty yan. fifty.
Kasi, sabi, para ito, twenty.
Ah, twenty lang din. Ah, mahina magbigay pala, no. Kahit na, eh, Kiruwil, huwag mamano. Parang forty na rin yan, forty.
Hmm.
Dalawa sila ron. Eh.
Hmm. Nanlete.
Eh, pagka may handa dyan, papakainin ka pa nun.
Hmm.
Pagka pagka nakita mo si, ano, babatiin mo, Kokoy.
Oh.
Ni, tawagin mo naman ng kuyang Kokoy, kamo.
Kuya Kokoy.
Oo. O di man, pagka tinawag ka naman na Bronson, eh, sasagot, ano sasagot mo?
Bo, Roson.
Oo, Bronson, eh ka, oh.
Bo, oh.
Ayun, ganun, diba?
Uwi ko muna rin.
O sige, uwi mo na muna yan at
Baka hindi ay ikutan lang ako. Ano yan? Babala. Wala. Kuya.